Inang, sabi ko yung tumingin siya sa akin. Sabi ko, inang, tapos tumingin siya sa akin.
At heto na nga, papunta kami ngayon sa may Saint Joseph Home for the Elderly o mas kilala sa tawag na Home for the Aged Bolinao. Oh, we're here na. Ayan, yung mga kasama namin, oh.
Where?
Ay, ang ganda ni Madam Mab. Panalong panalo. Ayan, yan si Madam Mab yung nakakulay red. Ayan, nandito kami ngayon sa may Katubig, dito sa may Anda. Home for the Aged. Ayan. Aluwa, ang luwang pala dito, ang ganda, taas. Tapos, andun, andun sila, oh. Oh, yan. Yan si birthday girl, yung sumisilip sa likod ko. Oh, wala lahat ng to kung hindi dahil sa birthday niya. Ayan. Napakasipag nga naman tong ating mga kapulisan at uh, syempre, uh, lahat ng mga lakad natin na ganito ay kasama natin sila. Hala, nagwapo ka Kuya Tony, promise. Sir Anthony.
Yes.
Yeah.
Good morning.
Ang ating birthday celebrant kasi ay mas ginusto pa niyang uh, ipagdiwang ang kanyang kaarawan dito sa Home for the Aged para magbigay saya at uh, makatulong na rin sa ating mga lola at lolo dito.
Saint Jean Jugan, sa Tagalog, Saint Santa Juana Jugan. Siya ang first little sister na nag-alaga ng mga lolo at lola sa France. eighteen thirty-nine, naka-encounter siya ng matanda sa street. Kinuha niya yun at dinala sa kanyang apartment. Yung kama niya, ginive up niya si, si Saint John Jugan at humiga siya sa sahig. Then the next day, may kumatok na naman, may gusto din magpaalaga. May nakituloy hanggang naging labing dalawa ang kanyang inalagaan. Nung naging twelve na, na-recognize siya ng mga, ano, katulad ba, mga mayors, sa ano, binigyan siya ng award, narinig ng ibang bansa, at nakarating sa India, nakarating sa Amerika, nakarating sa Latin America, nakarating sa, sa iba-ibang parte ng Europe. Dito sa may parting Australia, meron din kami. Ang pinakahuling tinayo ay tayo noong two thousand five sa Pasay. Tapos two thousand eight dito naman. Ito namang tinatayuan natin, ito yung bahay ng mga lolo at lola. Yung mga nakatira dito, forty-five sila ngayon, mga taga, may taga Baguio, may taga Manila, may taga Iba't iba parte dito sa, meron kami dati sa Alaminos, at kilala niyo si Lola Aida, kilala niyo yun. At doon may libre kasi kami inaalagaan namin ng mga lolo at lola habang buhay. Libre, wala silang bayad. Hindi kami tumatanggap ng mayaman. Halimbawa, ang lawak ng lupain, may bangko, pera sa bangko, may kamag-anak sa abroad. Kailangan totally abandoned o kaya indigent na nasa street. Yun ang aming kinukupkop, inaalagaan habang buhay. So yun ang aming buhay dito. So thank you in advance dahil nagsashare kayo ng blessings. Saka anak niyo, yung paki pa rin, may dadasal din namin siya, may birthday. De Diyos pala apelyido niyo. Maganda, De Diyos. Parang si San Juan de Diyos. <laughs> Kasi meron Saint John of God. Mga lolo at lola, kaya tayo nagkaganda ng ganitong bansa natin dahil sa kanila. So, sila pa rin ay productive, sila din ay anak ng Diyos. Kaya lahat, wala tayong i-discriminate, kaya yung inaano namin. Kaya lang, may mga lolo at lola, may suplada-suplada. Meron kung ano, kung ano, kung ano pala tayo nung maliliit pa, nakikita pag matanda na, yung second childhood na tinatawag. Kung tahimik ka, tahimik ka rin.
Yes.
Kung ma-, maano ka, makwento, makwento ka rin. Kung matalino, matalino. Hanggang sa, yun ang inaano namin, na walang gap. Gift yun, pag, pagkakaroon ng magandang ano nila, habang buhay. Okay po. Ngayon, pakita ko sa inyo yung chapel namin. Araw-araw may mass kami. May mass. At saka, ang mga lolo at lola dito, hindi lang Katoliko. Ecumenical kami, ecumenical. Kahit Iglesia ni Cristo, kahit Methodist, kahit Protestante, wala. Hindi lang Katoliko ang aming naalagaan. Dahil ang tingin namin, sila din ay anak ng Diyos. Okay, punta tayo sa
Mapalad din kami kasi nga, uh, tinur kami ni sister para makita namin yung uh, second floor. Second floor yata o third floor na yun. Kasi ang laki yan, luwang yan. Pero ang linis, ang linis, tapos makikita mo talaga yung mga nag-aalaga is napaka, napaka ano nila, uh, ma, ma, maasikaso. Yan oh, pinapakain si Lola oh. Oh, di ba? Ayan. Kasi si Lola kasi hindi na siya nakakakita. Oh, di ba? Ayan, saludo po kami sa iyo, ate. Oh, di ba? Oh, ang ganda. Galing kami sa cha- sa church nila. Ah, third floor na pala to. Third floor. Eh, ang, ta- ang laki ng building nila, grabe. Ang ganda, ang linis.
Sobrang linis.
Oo. Sa sobrang linis, gusto ko na siyang iwan. Maiwan ka na dito?
Ay, andre.
<laughs>
Nabayagak pa eh.
Diba? Ang ganda, grabe, ang ganda. Ay, tingnan natin dito sa may ano nila. Kasi tanaw, tanaw sa labas to eh. Tanaw sa labas.
Makita. Yan island. Pinakala. Ano niya sabi sa amin? Ang Anda, Mother Island pala ng Hundred Island. Hindi namin alam yun. Kaya pinakaano yung Anda, Mother ng Hundred Island.
Island.
Oh. Tapos punta tayo sa side ng Bolinao at saka Anda para. Doon pwede kayo magkuwanan, ha?
Wow, ang ganda.
Tapos may punta mo na kay Mother. Di ka, sabi na kay Mother. Tungkol doon sa gift, kung ano.
Ang ganda oh. Ang ganda. Wow, ang ganda. At ayon kay sister, ang side naman daw na ito ay uh, ang Anda at saka Bolinao. Pag nandito ka sa taas, makikita mo talaga na napaka, napakaganda ng paligid. Nasa tuktok kasi ng, ng bundok itong ano, itong kinatitirikan ng Home for the Aged. Ayan, ayan makikita nyo. Grabe, nakaka-refresh talaga. Pag-akyat namin, nakita namin ng mga lola nanonood sila. Pero alam nyo ba kung ano ang pinapanood nila? Hindi drama, kundi cartoons. O di ba? Mga mga pangbata. Di ba? Pero tuwang-tuwa naman sila, o. Ayan, ganyan ang gawain daw nila pag umaga, ganyan. O di ba? Mga lola yung mga nandito eh. Wala akong nakita dito na mga lolo. O, papakita ko sa inyo kung ano yung pinapanood nila. O, di ba? Sabi ko sa inyo, cartoons ang kanilang pinapanood eh. Ayon din kay sister, every morning dito dinadala yung mga lola na mahilig manood ng T V. Yung mga iba daw, ang gustong panoorin ay boxing, o di ba? Basketball, ganyan.
Hello, Nanay. Hello. Ay, naragsak kayo. Ilocano kayo? Pangasinan. Ay, Pangasinan. Hanggang mo Pangasinan eh. Daiset lang. Uwan ko na no, balit. Ilocano kayo. Oh, ninagan niya. Gaman niya man niya rupa ka ron. Gaman niya man niya rupa.
Ay!
Ilocano dagaya.
<laughs> Naalala ko si
Naragsak kayo.
Wow.
Kamu kabuksing, ano buksing ko mo siya. Cartoons.
Ayun ang pinainom, pinapainom si nanay yan. Tulad na nakikita nyo, sinubukan ding painumin ni birthday girl si Lola. Ayan, ayan, pinapainom niya. Si Lola daw, sabi ng nag-aalaga is eighty-two years old. eighty-two years old na si Lola. Ayan.
Iwan nga tawa. Ay, twenty kayo, tatlo, two years old kayo lang na.
Hi, Lola. Hi. eighty-two. eighty-two years old na pala si Nanay. Hi.
twenty.
Nakangiti siya, no? Habang kinakausap ko siya, nakangiti siya.
Hi, Nanay. Hi, Lola. Hala, ang ganda-ganda ni Lola.
Kararagan na kayo, kararagan na kami matan.
Ang ganda nyo. Nagpintas kayo.
Nyanagan nyo, Inang?
Taga dino kayo, Inang. Taga dino kayo.
Nagpintas kayo.
Taga dito, eh.
Nagpintas kayo niya.
Sino nagapuan niyo, garot? Kaya ba? Jai?
Oh, eighty-two years old.
Sapa?
eighty-two years old.
Ah?
eighty-two.
Bata pa si nanay.
Nalala ko na rin si Lola.
Inang! Naragsak kayo.
Nalala ko si Lola ko tuloy.
Nagpintas kayo. Ate Karen, iyak ka na naman yan. Inang, sabi ko yung tumingin siya sa akin. Sabi ko, Inang, tapos tumingin siya sa akin.
Ayan, umiyak na rin si Karen kasi nga pagkatawag niya kay Lola na Inang, naalala niya bigla yung lola niya kasi nga si Karen ay matagal din na panahon ay inalagaan niya ang kanyang lola hanggang sa, ayun na nga, lumisan na rin dahil sa katandaan.
Ako nagpapakain doon. Picture ta, picture ta.
Ano sabi niya?
Ang ganda ng isip niya, sabi niya sa akin. Picture ta. Sabi niya, nakita ko si Inang. Ilan ulit taon ni nanay? Ilan taon ulit? twenty.
twenty years old!
Sama kami sa twenty daw.
Wow!
Ha? Nakaiba na. Secret daw. Complicated?
Pero attorney, twenty years old. Ay, nakangiti si nanay, yung tamis ng ngiti niya, oh. Nay, nangan kayon. Nangan kayon. Kumain na kayo. Anong inulam nyo? Isda. <laughs> Ayan, isda raw ang kin- inulam ni nanay.
Anda ka mo, man? Anda?
Ay, ano, nakangiti siya palagi, no?
Oo nga eh, maganda siya.
<laughs>
Nanay Victoria.
Nay Victoria. Ayan. Nay Victoria, twenty years old. Oh, di ba?
Taga-timbang siya.
Hello, Nay. Hi. Yan agad nyo, Nay.
Perlita.
Perlita, taga Alaminos kayo.
Telbang.
Taga Tilbang.
Alaminos.
Nabayag kayo dito yan? Nabayag kayo dito yan?
Six years pa.
Ah, six years na po.
Dito na, di, tuyak nga nag-seventy.
Hmm. Mano taon yun, Nay?
Seventy, running seventy-seven.
seventy-seven. Ah, magsi seventy-seven na kayo. Ang ganda ng bahay nyo, ang laki ah. <laughs>
Ayun ah, naglinis pa ko na, mabalin pa tagida.
Oo. Masaya dito, masaya po dito. Masaya po dito.
Eh, siyempre, masaya pero ma malagat ko kaya kaka nakakadapok.
Hmm. Hindi kayo dinadalaw dito? Handa kayo paspasyaran?
Pas pasaran da ma nagaduda nga may di may para batnik nagaduda nga umay bisanggit.
Mm. Mm. Ayan, pababa na sila ngayon kasi nandun sa baba yung, yung mga hinanda natin para sa kanila. Ayan o, mag-i-elevator sila. Ito naman yung mga lolo at lola na kaya pang maglakad at saka kumain mag-isa. Samantalang yung mga lola na hindi na masyadong nakakakita at saka nakakakilos, sila naman yung naiwan na sa taas. Ayan. Tulad ng nakikita nyo, yun, yung mga yun, sila yung mga lola na hindi na, paano ba yun? Hindi na gaanong nakakakilos, nakakikita, ganyan. Ayan. Kaya naiwan na lang po sila sa taas. Yung mga lola dito, sila pa yung nakakalakad, nakakasubo, or nakakakaing mag-isa.
Of, uh, behind po nito, nandito po ang pamilya all the way from Alaminos City. Lagi po silang kasama po namin sa lahat ng aktibidad po. Ah, gusto lang po sana magpasalamat dahil kahit po birthday ng kanilang anak, is talagang para pa rin po sa community ang ginagawa nila. Palakpakan po natin ang Dios family. Okay?
To you, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy Siyempre, hindi papahuli si Lola. Kumanta ba naman din siya ng happy birthday para kay Elijah? Ayan, pakinggan natin.
Mari Elijah, Marie Joyce, Marie Joyce. Uh, happy birthday sa'yo. Uh, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Papahuli ba naman si Lolo? Siyempre, may handog din siyang kanta para sa lahat.
Ay sadyang para sa'yo. Ikaw man, tanging ikaw ang nagbigay ng pag-asa sa buhay ko na may lungkot at kalaban ng puso.
Papahuli ba naman ako? Siyempre, may baon din akong harana para sa kanila.
Diyan na lang sa tabi niya. Diyan na lang sa tabi niya, te. Diyan na lang sa tabi.
Wow, ang ganda. Nay, nay, buksan mo. Ganda. O, di ba? Kumot po yan. O, di ba? Ang ganda po. Hi, Nay. O, di ba napapasayaw sila? Ayan. <laughs> Lolo, lolo, sayaw ka din? Lolo, sayaw. <laughs>